Nakakagulat ang ibinunyag ng team manager na si Alfrancis Chua sa kanilang panayam at nasabi nga niya na dalawa sa mga players na tinanong nila kung gusto ba nilang maglaro para sa Gilas ay malaking halaga ang hinihingi nila. Hindi nga ito nagustuhan ni na Coach Tim Cone, Alfrancis Chua at iba pang staff ng Gilas at sobrang laki nga ang hinihingi ng dalawang players na ito kaya naman hindi na nila itinuloy ang pagkuha sa kanila. Lumalabas rin na mas malaki pa nga sa bayad ng isang naturalized player ang hinihingi nilang presyo. Kaya naging isa ito sa dahilan kung bakit nga hindi na itinuloy ni na Alfrancis Chua at ng Gilas staff ng Asian Games 2023 ang pagkuha sa mga players na ito. Posible na yung mga huling naiwan dito sa Pilipinas ang humingi ng ganong kalaki na halaga dahil na rin sa karamihan sa mga players na naglaro sa FIBA World Cup ay nagsialisan na pagkatapos na pagkatapos ng FIBA World Cup at karamihan nga sa kanila ay nandun na sa kanilang mother team. Masisira nga ang balanse ng isang team kapag merong nagde-demand ng malaking halaga tapos yung iba naman ay gintong medalya na muna bago ang voluntaryong premyo at walang hinihingi na bayad sa una. Ngayon na champion na nga ang Gilas ay doon lamang sila magkakaroon ng premyo o bayad at voluntaryo pa nga ang premyo na iyon at hindi nila hinihingi dahil na rin sa karapat dapat talaga para sa kanila ang bonus dahil nga sa sila ang nag-champion sa Asian Games 2023. Kaya siguro minsan may mga players na umaayaw dahil na rin sa yung iba ay malaking halaga talaga ang hinihingi habang yung iba naman ay konting allowance lang ay sapat na basta makapaglaro lamang para sa Gilas team. Ang panalo talaga ng Gilas ay yung gold medal nila dito sa Asian Games at wala nga silang hinihinging kapalit o bayad. At kung meron man ngayon ay dapat lang dahil na rin sa gold medal nga ang kanilang nakuha sa Asian Games at ganitong ganito rin ang nasabi ng team manager na si Alfrancis Chua. Ngayon marami ang nag-iisip kung sino nga ba ang mga players na humingi ng malaking presyo sa Gilas team. Ang posible at sa palagay natin ay yung mga players na naging maganda ang laro sa FIBA World Cup dahil natural nahihingi ang mga ito ng malaking presyo dahil na rin sa maganda nga ang laro nila sa FIBA World Cup at sumikat pa sila. Kung matatandaan rin natin, may mga ilang players na nagtagal na muna dito sa Pilipinas bago nga sila umalis ng bansa para makasama ang kanilang mother team at pwedeng sa mga panahon na iyon ay may nagaganap na negosasyon sa kanila at ng Gilas. Yung ibang players naman ay nasa kanilang mother team na sa Japan at gumagawa na nga ng promotion at nag-iensayo na rin. Dalawang players nga ang naiwan dito sa Pilipinas at nagtagal bago umalis ng bansa para makasama ang kanilang mother team at sila rin ang naging maganda ang laro at sumikat nga sa FIBA World Cup. Natural lang natataas ang presyo ng isang player kapag maganda nga ang kanilang performance. Hindi rin maiiwasan na talagang hihingi ang kanilang mga manager ng presyo o bayad dahil na rin sa gumagastos rin naman ang mga players natin, lalong-lalo na yung mga naglalaro nga sa abroad. Buti na nga lang at humingi ang mga players na ito ng malaking halaga na siya namang naging dahilan para hindi nga sila makapaglaro para sa Gilas team ngayong 2023 Asian Games at maganda ang naging resulta. Nag-champion ng Gilas sa Asian Games at history pa nga ang nagawa ng Gilas coaching staff at players na naglaro sa Asian Games 2023. Minsan ay nagiging maganda pa nga Ang kinalalabasan na resulta kapag hindi nga naglaro ang mga players na sobrang laki ang hinihingi na bayad, kagaya na nga lamang sa nangyari dito sa Asian Games 2023. Sana nga lang ay hindi gaanong masanay ang mga players natin na sobrang laki ang hinihingi nilang bayad kung maglalaro nga ang mga ito para sa bayan, dahil ito talaga ang nakakasira sa balanse ng isang team at kaya rin may mga players na umaayaw dahil na rin sa yung iba malaki ang bayad, yung iba naman hindi humingi at hindi maiiwasan na meron at merong mga players na magtatampo. Ayos lang naman siguro na humingi ng bayad kung ito ay sakto at dagdag bonus kung sila nga ay mananalo. Pero hindi nga naman makatarungan kung sasabihin mong para sa bayan tapos sobrang laki ng halaga na hinihingi mo. Naiintindihan natin kung saan nga nanggagaling ang banat ng team manager na si Alfrancis Chua, kaya naman wala rin tayong gaanong masabi na negatibo tungkol nga sa kanyang ibinunyag. Marami ngayon ang nagtatanong kung sino-sino ang mga players na ito, yung humingi ng malaking bayad, dahil dalawa nga ang nasabi nila at para sa mga players naman ay normal lang na humingi nga ang mga ito ng bayad, pero maaalis na kasi yung value ng para sa bayan kung malaking halaga naman ang hiningi mong bayad at hindi maganda na sasabihin natin na para sa bayan kung malaking bayad nga ang iyong hiningi. Lumabas ngayon ang issue tungkol sa mga bayad sa mga players at maging ang SBP ay binanatan na rin ni Alfrancis Chua dahil sila ang may hawak sa Gilas at dapat na gawin nila ang kanilang trabaho, lalong-lalo na sa paparating na Olympic qualifiers dahil may chance talaga ang Gilas na makapasok sa Olympics. Ito ay kung mananalo nga sila sa kanilang mga laro sa Olympic qualifiers. Magiging pahirapan nga lang sa pagkuha ng mga players. Ito ay kung tatama ang Olympic qualifiers sa schedule ng PBA, Japan B-League, Korean Basketball League at NBA. At kung naglalaro nga ang mga players na pwedeng magrepresenta sa Gilas para sa Olympic qualifiers sa mga ligang ito ay magiging problema na naman ito para sa Gilas team. Ang gusto lang sanang ipahiwatig ng team manager na si Alfrancis Chua ay hindi masanay ang mga players natin na sobrang laki ang hinihingi, lalong-lalo na at kung para nga sa bayan, at saka na humingi ang mga ito ng bonus kung nanalo na nga sila.